Narito ng PTV Balita Ngayon. Ipinagbabawal na ng Metro Manila Development Authority ang pagdaan ng motorsiklo sa service road ng EDSA-Kamuning Flyover simula ngayong Biyernes. Paliwanag ni MMDA Acting Chair Romando Artes, ito'y upang mabawasan ang mabigat na daloy ng trapiko sa lugar habang sarado ang southbound lane ng Kamuning Flyover. Mababatid na isinara ang bahagi ng naturang daanan para bigyan daan ng road repair ng DPWH sa naturang flyover. Tiniyak naman ng MMDA na may nakadeploy na enforcer sa lugar upang magabayan ang mga motorista sa mga alternatibong ruta. Pwedeng dumaan ang mga nakamotorsiklo sa mga alternatibong ruta sa Scout Borromeo Street, Panay Avenue, Mother Ignacia Avenue at Scout Albano Street. Sa iba pang balita, handa ang Meralco na tumalima sa panawagan ng Energy Regulatory Commission na gawing utay-utay ang dagdag singil sa kuryente. Tugon ito ng Meralco sa pinangangambahang pagtaas ng singil sa kuryente, bunsod ng manipis na reserba dahil sa matinding epekto ng El Nino. Ayon kay Ann Claire Feliciano, Public Relations Head ng Meralco, nananatili silang proactive upang hindi maramdaman ng mga customer ang epekto ng pagtaas sa singil sa kuryente. Sinabi pa ni Feliciano na mahigpit silang makikipag-ugnayan sa kanilang supplier, gayon din sa ERC para utay-utayin ang pagpapatupad ng dagdag singil sa kuryente. Inamin naman ng Meralco na panandalian lamang itong solusyon at umaasang dumami pa ang mga power generator upang matiyak ang sapat na supply at mapanatiling mababang singil sa kuryente. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow tuloy kami sa aming Facebook at Twitter sa @PTVPH. Ako po si Audrey Gorriceta para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.